Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, nandito po tayo ngayon sa laot at katatapos lang mag-arya. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! So eto na, nandito na tayo ngayon sa laot at katatapos lang nating mag-arya. Ayan si Oshino, sineset up niya yung ating malakas na ilaw, ating gagamitin sa ating safety dahil baka may barko. So medyo matagal-tagal, time check, it's now 11 o'clock in the evening. Ayan, medyo inagahan po natin yung ating paglaot ngayon dahil hihilahin natin ito ng madilim pa rin, alas 4 na madaling araw. Ito, napasabak na naman tayo sa malalaking alon ni hanging salatan o ni easterlies. Kaya mamaya, samahan nyo kami kung ano yung resulta nitong paglaot natin na to. Tingnan natin kung magiging maganda yung resulta ng matagal na pagbabad mamaya ang ating paghila.
Yan, humina na yung battery namin. Damag lagi tayo rito sa laot. Alis tayo ng barahan ng alas 10 ng gabi. Bali, nagsagabi tayo.
Sari-sari yung tinga ng lambat natin. Mga hipon, alimasag, isda, alupiyang dagat.
Isda.
<clears throat> Tatagalan tayo sa panananggal nito. Pero kung hipon lang to, saglit lang tanggalin.
Po, kaya mo na po.
Ayan mga idol, pauwi na tayo. Hindi na natin na-shoot dahil lobat na parehas. Lobat yung ating ilaw at tong ating cellphone. So mamaya na lang. I-update ko kayo pag yari na yung magtanggal. Ang dami nito. So time check, it's now 5:34 in the morning. Ayan, isang mapagpalang umaga po sa lahat, mga idol. At ito, pauwi na po kami at medyo maaga yung uwi natin compared doon sa mga nakakaraang laot o regular na laot natin. Kasi alas 11 pa lang ng gabi ay nasa laot na tayo at humila kami ng alas 4 ng madaling araw. At maganda po yung naging resulta ng ating pagkakababad ng matagal. Kaya mapapalaban tayo nito pagdating sa barahan sa maraming tanggalin. Ayan, tapos na tayong magsinsay ng ating lambat. Time check, it's now 10:03 in the morning. At mamaya ay lalaot tayo. Hindi na muna tayo lalaot ng umaga dahil sobrang haba ng kati. Ayan, palaki pa lang yung tubig. Kaya pagka maganda yung panahon, subukan natin makalaot mamayang hapon. Yung ating mga dadalhin sa konsignasyon. Ayan, mga alimasag ang karamihan dyan. Bale, yung ating mga isda ay kokonti na lang yan dahil napabakaw na natin sa mga nagsipunta rito kanina sa bangka natin. At ito yung ating mga hipon. Ayan. Bale, yung hipon natin ay dalawang klase pa rin yan. Yung ating mga bulik at yung ating mga swae or tigas. Yan, tingnan natin kung makakailang kilo lahat yan pagdating natin sa konsignasyon.
Yeah.
Ito wala akong tulog.
Oh, puta, wala pa palang tulog eh.
Balikan ko na lang.
Ayun, nadalanan, sawa din na. <laughs> Pagkalo ko talaga, Loy, no? Inityan na si Kaloy.
9 na kilo yan. Yung kong kahapon.
7 guwit.
Ngayon, 6'5 na.
Hindi, 6. Ilan yan?
1.8.
8 ba? Ano mo? Alam mo na mata ko palyado.
Allah, eh dapat magsalamin na.
8.
Wala.
Tigas or swahe.
Ay, alam nga, din pa di pumas.
8.
Si Kocho. Ito yung ano, parparo.
5-8.
Alikampay.
Ito naman yung ating nasa isang timba or yung tambor.
Ito na yung parparo.
Ayan. Halo-halo yan, may isda, may alimasag.
Taas ang yellow pin doon.
Matindi talaga ngayon.
Kala ko nag-intro ka rin. Tapos ka man, nag-intro din siguro eh.
Ay, meron yun.
Meron din, oh.
Ako, parang kumain, malas.
Malas nga, tali-tali.
Ewan ko, bakit ganun?
Ah, may talo.
Space.
Ito yung ating naging kita sa araw na ito. Alright mga idol, nandito tayo ngayon sa bahay at katatapos lang nating nagpakilo. At ito, mag-aasikaso naman tayo para sa ating pananghalian. At pahinga lang ng mga isang oras dahil pumamaya ay gagayak na naman tayo para sa ating paglaot mamayang hapon. At sana nga ay wag lumakas yung hangin. Kalma lang siya na ganyan para makalaot tayo. At bukas ng umaga ay pahinga tayo. Talagang sobra po talagang nakakapagod mga idol yung haba ng low tide. Pauwi, saka palaot, nagtutulak kami. Sobrang haba talaga. Siguro nasa more than 50 na tulak ang ginagawa namin sa papunta, pauwi pa lang yon, saka sa palaot. So bali nasa 100 na tulak. Imagine niyo po yung kung gaano kahaba yung tinutulak namin. Kaya hindi pa man nakakalaot ay tagaktak talaga yung pawis natin. So sa gabi naman ay maganda po talaga yung pahuli. Kaya nga lang hindi kami tumesting itong mga nakaraan ay talagang malakas. So mamaya sana hindi siya lumakas para naman makatesting tayo. At sa gabi na tayo ulit lalaot. So kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now. Thanks for watching and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!